Hello mga katigang. Mga mm -hmm. nanang halya na tayo. Ito yung ano namin yung pagkain namin ngayon. Ilalagay ko talaga sa caption yung kung ano itong mga pagkain namin. Ayan yung pagkain namin. Pero ito pork eh. Chicken ito. Cauliflower. Mac and cheese. And ang tawag nyo ito ay, ay borracho beans soup nilalagay ko sana sa caption ko yung mamaya eto ang inumin ko ay diet soft drinks <laughs> pepsi meron siyang uh, maraming yellow at saka uh, lemon yan ang, ang inumin ko ngayon Okay, Oke dokter mga katigang Bye bye Ayol.